Minsan lang tayo magkaroon ng guest na almost a millionaire.
Oh, yeah.
Oo!
Almost nine hundred ten thousand
Ah, nine hundred ten.
Pero, pero sabi namin kanina, sabi namin kanina, parang imposible hindi lampas.
pesos, tama ba?
Ah, <laughs>
Oo nga. Parang
<laughs>
ah, hindi lang millionaire.
millionaire na siya ngayon. Nadagdagan lang yung mga million niya.
Nadagdagan lang.
Na, na, nakaka,
Oo,
Multi-millionaire.
Congrats,
multi-millionaire.
nakaka, salamat, salamat.
congrats Alex. Kamusta yung feeling na nanalo ka sa Spingo?
Congrats.
Yeah.
Um, nakakatuwa kasi nung nag-guest din ako sa mga T V shows ng, ng ano rin, T V five Emojination, nanalo din ako ng jackpot with Kalad Karen.
Mm. Grabe.
Uy, wow, ang
Ang swerte mo naman.
So, nanalo ako.
swerte.
Kaya lang, kaya to, kaya to masaya. Ang saya ng buong show kasi light na light lang yung treatment ko dahil siyempre, nag, nag, ang priority naman natin mag-enjoy yung mga nanonood eh.
Mm. Yes.
Siyempre gusto mong manalo pero kailangan yung entertainment value, maaliw yung mga
Yeah.
Yes.
tao. Um, kalaban ko si Karen, Kalad Karen saka si M J.
M J.
Tapos ano siya, eh, trivia. So, madali, pabi, ano lang, may kalong pabilisan ng ano, ng, ng pagsagot. So, nung, nung jackpot, kasi kailangan mag-ipon ng pera eh. Di ba? May mga
Oo.
Oh.
pot eh. Nung nakita ko na forty thousand, tapos yung S P I N G O, tigta ten thousand yun. Nung nakita ko ninety thousand, parang, wala, ginawa ko lahat ng ritual, ginawa ko yung times ten, <laughs> tapos nagfo-, nag-focus ako na titignan ko lang yung, di ba, parang, ano mo sa utak. Tapos pagbitaw ko, nung nakita kong, kasi namagpas siya eh.
Yeah.
Oo.
Paglagpas niya, binalikan niya yung ten, tapos palagpas na siya, bumalik siya, tumalikod ako.
Oh.
Nagulat sila kasi naiyak ako.
Ah, talaga?
Oh my God!
Oo nga, nagulat. Actually, nagulat din ako. We don't,
Ayan, ayan!
Ay, oo nga.
we don't usually see you that emotional, ano,
Oo.
<laughs>
pero is it because emotional din si, uh, <laughs> si, uh, General
Grabe.
Hindi, naguna, um, naiyak, hindi, naiyak
Luna?
Ba't oo,
ako dahil,
Bakit?
bakit ka naiyak?
dahil ano eh, um, yung birthday show kasi ginagawa ko yan, um, to help comedians, yung mga comedians ng
Mm.
Hmm.
exposure. Kasi, siyempre, alam mo naman natin, mahirap magkaroon ng, ng, ng ano.
Oo.
So, bale, tinata-, tinataasan ko yung T F nila, parang birthday gift ko.
Yeah.
Ginagawa ko na yun for four years.
Oh.
Tapos sa mga shows namin, sinasama ko sila. Tapos, binibigyan ko sila ng mga, ibig sabihin yung T F, linalakihan ko para
Yeah.
Oo.
ma-appreciate nila yung comedy. Kasi bibigay sila pagka alam nilang walang kita sa comedy.
Hmm.
So, kinokorek ko.
Yes, yes.
Yung, yung nanalo ko dyan, dinedicate ko yun sa comedy crew.
Yeah.
Kaya
We heard.
Oh,
naiyak ako kasi,
Ah, ang
kaya.
naiyak ako kasi parang yung binibigay ko, parang binayaran ako ng Diyos.
sweet, oh.
Correct.
Ay, oh, ang ang
Oo.
Masama, di ba?
bilis ng good karma.
Parang,
<laughs>
Alam mo, Alex, uh, ano, congrats kasi alam mo, ano eh, alam natin na hindi na ganun kalalaki yung mga premyo ngayon sa kahit anong mga shows, di ba?
oo nga eh.
Mga game shows. Pero ito ha, close, near, nearly a million yung, yung premyo, no?
Oh. <laughs> Nakakatuwa.
So, <laughs>
Tingnan mo yung pag-ikot, oh, lumagpas na siya, tapos, nung tinan niyo yung itsura ko, nung nakita ko five
oo nga!
Oo.
times na, bilang lalagpas na siya eh, oh.
<laughs>
Oh, yes! Oo,
Oo.
Bumalik siya, tapos tumalikod na ako.
correct, correct, correct.
Oh, diyan ka na
Oo.
Kasi babawas pa sana kung tutuusin,
naiyak, ang galing.
Oh my
Bakit parang pati si John
bawas pa, oh.
God.
Arcilla naiyak?
Oh, si John,
Oo, kasi na,
<laughs> Parang
pa.
Parang
kasi nagulat
nahahawa siya sa
parang
sila.
iyak, 'di ba para siyang
nanalo din, eh. <laughs>
Nagulat sila.
nag-teary eye din, eh.
Nagulat sila kasi all throughout comedy. Yung pag-enter ko, umikot ako sa buong ano,
Oo.
Oh.
umikot ako. Tapos, nagulat sila dahil sa, nagulat din ako kasi hindi naman siya drama eh.
Yeah.
Ramdam yung
Oo.
So, it's a good birthday gift para
blessing, hmm.
Oh, sobra, sobra.
sa'yo, pero meron ka ring birthday event. So,
Yun na, um,
Mm.
uh, what's this? Yeah.
Every year, naghahanap ako ng birthday celebration. Ayun nga, nasabi ko to give back to the people who supporting me.
Yeah.
So, ginagawa ko usually yan sa malaking event. Tapos mababa lang yung presyo one, para lahat mar- marami makapanood. So ito, New Frontier Theater sa October six, birthday show ko, eight thirty p m. Yung New Frontier Theater po sa Araneta City, Cubao. Um, one two, one five, one eight, two thousand. Sabi nga ng New Frontier Theater, ba't ang baba ng ticket mo? Kasi umaabot doon ng mga ten thousand, twelve
Hmm.
Yeah.
thousand. Sabi ko, giving back. And then also, uh, showcasing yung comedy crew, labing dalawang bagong komedyante na
Yeah.
Oh, wow.
Hmm.
binigyan ko sila ng tig five minutes to show their, their comedy.
Wow.
And Friday,
Sa Friday yan, ah.
Oo.
Okey.
uh, yan, Friday. Tapos, uh, may kasama rin akong banda. Yung kasama ko anak kong fourteen years old and fifteen years old na mga banda sila.
Ah, nagbabanda, oo.
Tapos nagdi-D J.
Kaya nabigla kaya nabigla yung New Frontiers, eh, kasi mataas talaga dun dahil yung mga oppa at mga Korean doon nagpupunta, 'di
Ah, may
Oo eh.
ba?
Oo.
Ang mamahal, so
Ang mamahal maningil.
Oo.
Oh, eto.
Bigla, biglang, sining, biglang siningitan ng comedy.
Biglang Teka mabilis lang.
Oh, bakit The One yung title? Oh, go.
Oh, hindi mabilis lang kasi curious ako kung saan mo nagastos yung nine hundred thousand. Narinig ko kasi papunta kang U S eh.
Oo.
Hindi, ako, tapos yung asawa ko sa China.
Oh, magkahiwalay kayo.
Magkaiwalay kami
<laughs>
<laughs>
para hindi kami close eh.
Kasi nga hindi daw kayo close eh.
Ah, ang galing ah.
Hindi, hindi, hindi.
<laughs>
Um, di pa nakukuha, so
<laughs>
Di pa
okay pa naman.
Oo.
nakukuha.
Ba-
May proseso naman yun.
Oo.
bakit The One ang title nito?
The One kasi fifty-one ako.
Fifty.
Tapos, The
Ah,
Oh, okay.
One kasi dati, parang one hour na mga new set na hindi ko pa nagagawa
nice.
Oo.
sa theater. Na nagagawa ko sa mga maliliit na mga bars.
Hmm.
Ngayon, gagawin ko ngayon sa pinaka, sa malaking theater. So, The One.
Yeah.
Tapos, one chance na mapakita yung talent ng iba't ibang mga comedians.
Yeah.
Tapos, one din, dahil first time ko makakasama yung anak ko na banda.
Hmm.
Yun, maraming ibig sabihin ng The One.
Yan, Alex, alam mo kailangang-kailangan ng kababayan natin yang pagtawa na yan.
Tapos yun. Mm.
Medyo ngayon nga lang, eh, yung binalita namin 'no, the whole one hour ay tungkol
Oo.
Puro negative.
sa mga sa mga
Nakakaiyak!
Sakit sa ulo.
negatibong, ah, presyo ng bigas at saka kung ano-ano pa. So, mukhang kailangan talaga nila yun.
Oo.
Oh, al- alam niyo nung pandemic, nag, kaya ako nag, nag, yung pandemic, ang goal ko na gumawa ko ng one hour show, six p m ko linagay kasi nga, iniiwas ko sa news.
Oh.
Na manood ako ha.
Oo,
Na hindi
Oh!
<laughs> Ayaw
manood ako.
tama, tama.
Ang
mo na.
Okay, okay, okay.
ginawa ko, nag six to seven ako ng one hour na huwag manood ng news kasi nga nung pande- yung simula ng pandemic, March twenty twenty,
Yeah.
Mm.
ma- ma- maapektuhan ka pag napanood mo yung news about COVID, wala tayong pakialam. So ang ginawa ko, for myself muna, six to seven, sinabayan ako ng mga tao,
Oo.
Yeah.
nagtatawanan sila, and they remembered, after the pandemic, one year, sabi na, we remember that you made us laugh. It's time for us to
Mm-hmm.
Oh.
Yeah.
get you sa mga ano. So, tuwan-tuwa ako. Um, masarap talaga magpatawa.
Yeah.
Sobra.
Oh, at para matawa kayo instantly, puntahan niyo yung kanyang Facebook or Instagram siguro 'no.
Oo naman.
Oh, Alex.
Nandun yung kanyang yung nineties.
<laughs>
Nay, oo, nakita ko yun.
Oo, yung mga nineties picture na nakita.
Yeah, yeah, yeah.
Ayan, pinakita pa
<laughs>
<laughs>
May, may bago kasi A I app ngayon.
natin. Hanep pa.
Ang gaganda na itsura. Kinuha ko yung mga ano ko, throwback ko, yun.
Yeah.
Libre, libre din, eh, no?
Di ba? Wala pang bayad na three hundred
Oh. Yan.
<laughs>
Wala.
Ay, ayun, teacher ako doon.
pesos.
Teacher ako ng A M A for three years.
<laughs> Correct, oh.
Yung isa naman, professor, ano ako, computer science programmer ako doon sa gitna.
high school graduate ako. Tapos ito, medyo nagpapamacho na ako dyan.
Yung ki, yung ki,
Yung may
<laughs>
yung Keempee de Leon
basa-basa na yan.
Mature roles.
hair mo, ano yun?
Ayan, eto nasa gitna, yan yung ano ko.
Oh.
Tapos yung ano, napariwara na ako dyan sa long hair na yan.
Yung long hair.
Oo.
<chuckles>
Yeah. Okay,
Medyo.
<laughs>
Alex, thank you and hopefully makapanood din kami ano sa ano yan, sa sa Friday na po ang
Friday.
Oo.
concert, uh, comedy concert ni Alex Calleja.
Mm. Naku, maraming salamat sa, sa totoo lang. Maraming salamat for the, giving me the time here. Kaya natutuwa ako sa T V five, sa lahat ng mga Mubo one P H kasi sobrang suporta sa, sa akin.
one P H. Yeah.
Nakakita ako ng bagong bahay na naman. Kaya masarap mahalin tong uh, istasyon na to.
Maraming
Thank you, thank you very much.
Thank you, salamat.
salamat, Alex Calleja. Happy birthday ulit.
Thank you.